So guys, kailangan ba isabay yung cardio at saka pag-workout? Para sa akin, hindi ko isabay. Kung workout, workout talaga ako. I-maximize ko yung pag-workout ko. Gawin ko lahat ng muscle exercise kagaya ng chest. Kung ano yung pag-develop ng chest, gagawin ko. Hindi ko actually isabay yung workout para naman hindi makat o maputol yung pagtitrain ko sa chest. Dapat ang pagka-cardio i-alternate mo. Maybe ngayon mag-cardio ka, bukas workout, or split mo morning workout, sa gabi cardio, para maganda ang development ng muscle mo, para maibigay mo talaga yung lahat sa pag-train mo. So i-focus mo yung pag-train mo, pag-grow ng muscle mo sa weight training. So yan po guys.